Okay, so mga ka-basics, ang episode na to ay tungkol sa lag sa ating computer shop. So kung napapansin nyo, itong bandwidth monitor na uh, di-display ko ngayon, may mga P C or may mga computer na sobrang tataas ng download. Ayan, so isa sa nagiging dahilan ng lag ay itong update. Lalo na yung mga P C natin, di ba, sa internet shop ay nakalock or naka-defreeze, o kaya kung naka-diskless tayo, ang ginagawa natin, naka-lock yung ano, yung P C. So kahit ano man yung gawin mo doon, kapag ni-restart mo siya, babalik lang kung kail-, yung state niya kung kailan mo siya nilock. So kung nailock natin siya na naka fifty percent yung download, kapag inon mo yung P C, ang mangyayari nun, mag-i-start ulit siya ng download. So ang isang, uh, malaking reason kasi kaya nagiging lag, dahil hindi pa man gumagamit yung umupo dun sa P C na yon, uh, nagda-download na yung P C nyo, nag-update yung Windows, uh, nag-update yung game, or kung ano pa man dun sa P C na yon. So make sure na bago natin siya i-lock ay, ayan, kung makikita nyo, di ba, yung Firelight, yan, malaki update niyan. So kapag nakat yan dyan, di natin natapos, ang mangyayari, every time na i-on mo siya, mag-update siya. So malaking lag yon. Pero syempre meron tayong bandwidth limit na ginagamit. So pwede nating i-bandwidth limit yung per P C. Kun-, kunyari ten M B lang yung download dapat ng isang P C. So medyo matrabaho sa inyo yon, at saka kailangan nyo ng, uh, device para makontrol yung bandwidth. Pero kung simple lang yung setup nyo, wala kayong bandwidth limiter, make sure na yung P C nyo updated lahat. And then kapag ina-unlock natin siya sa administrator, make sure na ano siya, naka full update. Tapos yung sa network naman, ito, ayan, make sure na one G B P S yung ano natin, connection. Kasi kung naka one hundred M B P S ka lang, tapos nagigame, tapos minsan yung cable kasi natin, yung kable natin, nagloloko din yon. Minsan nakikita natin yan, ten M B na lang, one hundred M B. So, kailangan natin i-check lagi yan. So, ito, hindi naman lahat ng reason ng lag ay nandito. Pero, isang reason kasi to kung bakit lagi naglalag yung P C dahil sa update. Ayan, so thank you. Sana ay may, may natutunan kayo. Sa susunod, uh, gagawa ko ng video tungkol naman sa bandwidth limit. Thank you.